Ara among bantay o oh. ali tay. Ali. Wala kang ni ate. Wala ikaw gitagad. O oh, bitabili. Ikaw bil, kumusta bil? Kumusta ang bili boy, bili ngay kagpan. Ngay kagpan. pangay itog pan. Ing na si bantay, mangayo kagpan. Mo oh, ni among bantay o oh. Mautan kayo na ang bantay. Ibutang na siya sa gawas. Basta kuan, init. Painitan na mo na ang bantay. O. Uy, so, kayo na ang bantay diha. Lara mo halita Ali tay, ali. Ali. Tili ka daog. Hmm, dito Ha? Naan sa deka? Sa man, nga naman. man ka. Oo, nga naman. Ha? Unsa gi kapoy ka diha? Gi kapoy, dali. Oh, unsa man? di ay? Oh. mana man? Oh. Ah magpakuha ka. Ah magpakuha ikaw. Lu uy ba ana Pabalihin ka. Man. Anong Ano ng mo na? Ha? Ano ng kilak among ang mong taytay Ano man ang among bantay-bantay. Oh, ano? Oh. Ano man? Ano man? Paligo ka? Magpaligo ikaw. Ah. Oh. Ang sadi eh. Sulti, ang saman. Yeah, wala na kamadlok. Ha? Baby, tan Tay, wa wala si na madlog tay. Wala na madlok si Bantot tay. Ay, gibalhin na. Ibali na ikaw tay. Nya, wala na ko Ha? Baby, tan bi. Tay, wa tay, wala na ko tay. Wala na madlock si Bantu tay. Ay, gibalhin na. Naan sa deka?